For today's video is feeding tayo. Ito papakain natin sa kanila, super worm. Busog na busog ang mga to. Pinapakain ko to kagabi. So let's go! Unahin natin tong ating Luciodora parahybana. Ayan, yung isa nito is nawala. Nakatakas. Ayun, grabe yung takedown. Gutom na gutom ang mga to. Ayun. Tapos itong water dish niya, nilagyan niya ng lupa. After ng feeding, magpatubig ako. Maglalagay ako ng tubig sa mga water dish sila. So ayun guys, unang takedown. Yun, takpan na natin to na maka-next agad kasi medyo marami yung papakainin natin. Next natin is ito. Makita nyo guys, hindi ako nakapaglinis ng aking mga enclosure. Napakadumi. Ayun, ito yung next natin is isang Brachypelma hamorii. Ayan siya sa loob. Napakaganda. Napakatingkad ng kulay. Kuha lang tayo ng super worm. Ayun. Grabe, sinalo. Ayun, nang laban pa yung super worm natin. Ayun. Alright. Second takedown. Takpan na natin to. Ayan, alright. Napakaganda. Ito next natin. Isa sa favorite ko na tarantula. Anapelma seemanni. Ayun, mabilis din to. Magaling to mag takedown. Kuha lang tayo ng super worm. Napakakulit ng mga super worm natin ngayon. Talagang healthy. Ayun. Ang birang yan. Grabe ang takedown. Practice tayo ng isang kamay gamitin natin. Ayun. Alright. Kunin na natin yung next natin. Ito yung next natin, Chaco Goldini. Ayan siya. Kita nyo guys, napakaganda. Dito natin, uy, ayun, nahulog. Yun, kuha tayo, napakakulit. Dito natin lagay, biglang lingon to. Yun. Ooh, grabe. Kita nyo yung fangs. Yung super worm, ah, hindi makawala. Walang chance makawala ang super worm natin. Ayun, grabe yung mga takedown. Ah, takpan na natin to na maka-next na.
Ito, ito yung next natin. Curly hair. Ayun. Napakaganda. Binaliktad yung water dish niya. Mabil-, bilis din to mag-take down. Kuha lang tayo ng super worm. Ayun. Kitang kita. Grabe yung take down. Sana enjoy nyo tong feeding natin guys. Walang mintis. Ayun. Takpan na natin to. Tapos ito. Last three natin ngayon. Ayan. Grabe. Dalawang geniculata at isang uh, Hamori. Brachypelma Hamori. Ayan. Ginusto mo yan. Magtiis ka. Isang kamay. Gamit pangbukas natin. Ayun. Ayun. Ayun lang. Ayun, bagong molds. Bagong molds yun. Napakaganda. Napakatingkad ng kulay. Try natin kung kakain ba to. Lagay natin banda. Ayun! Grabe. Ayun, grabe yung takedown. Napakaganda. Acanthoscurria geniculata. Ayun, napakaganda. Grabe yung feeding natin. Takpan na natin to. Nang maka-next agad. Isang geniculata din. Mahirap to buksan kasi uh, medyo may pagka-rubber yung takip niya. Hindi siya matigas. Yun. Ginusto mo yan eh. Ayun. Hirap talaga pag isang kamay pero masasanay din tayo dito. Ayun, isang geniculata. Parang pre-mold pero try natin kung kakain ba to. Try natin hulugan. Diyan banda. Ayun, nilapitan. Oh, magbaro na. Ayun. Grabe, hinukay. Pambihirang mga takedown. Takpan na natin. Yun, napakaganda. Ito yung panghuli natin. Isang Brachypelma Hamori. Marami akong Hamori sa collection ngayon. Mostly mga Brachypelma.
Ayun, parang pre-molt ang isang to. Napakalaki ng abdomen. Ayun, pero try natin. Parang walang response. Pambirang yan. Ayun, parang ayaw na siguro. Lagay natin sa medyo malapit sa kanya. Doon ka, doon ka, worm. Yan, dyan banda. Try natin kung kakain. Parang ayaw niya. Huwag na nating pilitin. So ayun guys, maraming salamat for watching this video. Sana na-enjoy niyo tong video na ito. ExomaticTV out.